Patuloy ang kanilang ugnayan sa mga susunod pa na mga araw. Una rito kagabi, sinabi rin ng US State Department spokesperson Ned Price na base sa Mutual Defense Treaty ay nasa likod sila para ipaglaban ang Pilipinas sa karapatan nito sa West Philippine Sea. Naniniwala nito na ang ginawa ng China ay hindi makatarungan at nakakasira ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Nagpaalala din naman ang opisyal mula sa US State Department ng China na dapat kilalanin ang 2016 arbitral ruling ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague na binabasura ang ginagawang pagpapalawak ng China sa bahagi naman ng West Philippine Sea.
Kaugnay pa riyan, umalma naman ang grupo ng mga abogado sa Pilipinas sa naging hakbang ng International Criminal Court na pansamantalang ihinto ng kanilang Office of the Prosecutor ang investigasyon sa alegasyong crime against humanity na may kaugnayan sa kontrobersyal na war on drugs ng Duterte administration. Sa isang statement, nananawagan ng National Union of People's Lawyers sa ICC na huwag pagbigyan ng hiling ng Philippine Ambassador to the Netherlands, Eduardo Malaya, na itigil muna ang investigasyon. Ayon pa sa NUPL, dapat anya na huwag magpadala ang ICC sa bersyon ng administrasyon dahil iba naman daw ang nangyayari sa ibaba o sa ground. Sa halip, ayon sa NUPL, sana ituloy pa rin ng ICC prosecutor ang pagsasagawa ng full-blown investigation sa isyu ng mga extrajudicial killings. Binigyang diin pa ng grupo na ang mga pamilya ng libo-libo na naging biktima ng extrajudicial killings ay walang maaasahan na hustisya sa kasalukuyang sitwasyon sa bansa. Giit pa ng NUPL, ang binabanggit daw na domestic remedies ng Philippine Ambassador sa Pilipinas na pag-iimbestiga sa 52 mga kaso ay kulang pa. Kung maalala nga ay patuloy na iginigiit ng Malacanang na walang hurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. Una na rin sinabi ng ICC na ipagpapatuloy pa rin naman daw nila ang pag-aanalisa sa mga hawak nilang impormasyon, gayon din ang mga bagong datos na kanilang matatanggap mula sa mga third parties.
Samantala naman, ngayong holiday season, yung bilang daw ng mga Noche Buena products na magpapairal ng rollback ay dumoble pa. Bakit kaya? May follow-up dito si Bombo Dennis Samito.
Lalo pang dumami ang bilang ng mga kumpanya na magpapairal ng rollback o kung hindi naman ay freeze. Freeze muna yung kanilang mga presyo para sa mga produkto. Ayon nga kay Trade Secretary Ramon Lopez, sa inisyal nilang bilang ay 12 lamang ng mga kumpanyang magpapatupad ng aumento sa halaga ng produkto ngayong nalalapit ang holiday season. At dahil nga naman dun sa mga programa ng DTI ay nagkaroon pa ng ilang pagbabago at sa ngayon ay mahigit 20 ng mga kumpanya ang hindi na muna magpapairal ng anumang paggalaw sa kanilang mga presyo, bunsod na rin ng inaasahan na pagdami ng mga produktong maibebenta ay hindi na rin daw muna magtataas dun sa presyo ang kanilang